Halos 2 linggo nag-uulan. Ngayon lang umaraw. Let's go! Let's go! Woo! Let's go! Sarap magmotor! Grabe, ganda mga suki oh! Let's go! Woo! <laughs> Ayan, sarap natin si Pres Melvin. Tapos yung iba, the rest ng group, nauna na sila. Woo, grabe, ganda ng kalsada mga suki oh. Sarap magmotor, let's go! Lahat sa pupuntahan natin. Ang dami natin nakasabay ng mga rider nandun sa gasolinahan din. Atong si Pres Melvin oh. Lakas motor nito eh. Good morning mga suki. Good morning. Ayan, so dito na po tayo sa may Fort Magsaysay Military Reserve. Ayan oh. Andito marami ring bikers dito. Mga nag-e-ensayo kasi maganda po ang kalsada dito. Paahon, pababa, may kurbada rin. Tsaka hindi ganun karami yung sasakyan na naraan dito. At maganda ang lugar na ito dito sa Nueva Ecija. Isa to sa mga magagandang lugar. Oh, may lady rider oh. Bukirin. Woo! Malamig pa yung panahon. Mamaya kayong tanghali. Dingalan kaya. Wag lang sanang uulan. Ayos na. Dito oh, bulubundukin dun oh.
Siyempre, bago tayo magtuloy-tuloy ng biyahe, mag-aalmusal muna tayo.
Show me life, show me love.
At dito po tayo nag-almusal sa The Vineyard, Camp Agi.
Make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love. Show me life, show me love. Make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love. This is all we got. Show me life, show me love. This is all we got. Show me.
Mga suki, good morning oh. Makain na po yung mga kalahok oh. Po si Master Larry Bird, Jimwell. Ayan po si Tanggol oh, ganado. <laughs> Tanggol!
Batang Quiapo.
Ayan, Papa Alvin, Madam Lynn, Madam Ana, si Ann, si Mr. President. Ito si Carlo. Yung kakampi ko sa basketball yan. <laughs>
Dinadakdakan mo lang kamo yan.
Ayan. Ay mo tayo, si Pop Steady. Dito tayo sa Vineyard. So, nandito tayo sa may gawing Fort Magsaysay. So, kain tayo ng bangsilog na ano, muntik na masunog.
Si Papa Alvin, si Papa Carlo, si Jimwell, sino iba? Tagal ah. Press Melvin. Yan, so walo tayo, Bino. Walo. Si Master Larry Bird, dala ang motor ni Papa LJ. Si Tanggol, si Sam, saka si Pop Steady. Let's go! So, walong motor po kami, puro NMAX. So, yung anim po, kulay gray. <laughs> Puro gray po yan. Tapos si Jimwell, tsaka ako ng iba kulay. Si Jimwell ay nakadilaw. Satin white. Grabe, ganda dito mga suki. 360 na kaya tayo. 360 tayo. Maganda rin dito eh. Maganda kalsada dito. Zigzaggers. Woo! Woo! Ganda ng umaga. Sunset Nature Camp. Master, kumukontra oh. Let's go! Woo! <laughs> Let's go! Sarap magmotor! Pero ilang weeks nag-uulan. Halos 2 linggo nag-uulan. Ngayon lang umaraw. Let's go!
<laughs> At yung gilid. Grabe, ganda mga suki oh. <laughs> Let's go! Woo! <laughs> Ayan mga suki, naiwan na tayo ng mga kasama natin. Yung pito. <laughs> Minturing kasi ako, nagpalit ako ng battery ng GoPro natin. Ubos na yung unang battery natin. Ayun, diba? Ganda ng kalsada. So time check, 8 AM. Nandito na po tayo sa Laur, Nueva Ecija. Medyo nagtagal kami doon sa kinainan namin. Sabay-sabay kasi medyo matagal naluto yung kakainin namin. So ito na tayo. Ito na yung unang tulay mga suki oh. Woo! Ayun yung mga kasama natin oh. Di ba? Woo! Dahil mga rider oh. Iya. <clears throat> Palipad tayo drone.
Ayan, good morning mga suki. Tayong cottage oh. Kita nyo ba? Ayan oh. Ayan, so doon yung daan po papunta ang Bongabon. Ayan, may daan doon papuntang Labi Bridge naman. Eto, lapit na tayo, kapiraso na lang. Yun na, yung famous Gabaldon ano, runway. <laughs> Parang siyang runway ng eroplano, di ba? Doon ang habang rekta. Ayan, nakapiraso na lang. Ayan na. Gabaldon, Nueva Ecija. Ayan, so ito talaga. Maraming rider na namamasyal dito. Mga iba nakasakyan din, mapasyal dito. Picture sila dyan sa Agila ng Gabaldon. Ayun oh. Woo! Ah, may mga four wheels dun oh. May mga rider din dun oh. Ano? Dapat pag ano no, dito tayo nakaharap. Oo, para pag pinicturean dun oh, kita yung mga motor puro nakaharap.